Hi guys, good morning. Ito ay isa sa mga pinakamagandang park sa Taiwan na napuntahan ko. Ayan guys, oh. Kabilaan yung ano niya, parang uh, hindi ko alam ang tawag nito. Basta banana <laughs> siya. One of a kind of banana. So napakaganda ng ano guys, ng paligid pag ito ang nakikita mo. So ito ay andito sa Daan Park, Taipei, Taiwan. Red line lang po siya guys. So napakalawak, napakalaking park. Marami dito, lalo na sa umaga, marami ditong nagja-jogging, nag-i-exercise. Ayan, taking pictures, taking videos, mga nagva-vlog. Tapos may yung iba nagdadala ng mga alagang aso, nagwo-walking. So ayan. Tapos kami guys, ang ginawa namin is nagdala kami ng food. So dito kami sa park kumain ng almusal. Ayan yung iba nagdadala ng uh, mat. Ayan oh, as you can see, yung mga nakaupo doon. Ayan, naglalatag sila ng mat. Yung iba naman is dito natutulog, namamahinga. Tapos ang weather ngayon dito guys is maaliwalas. Hindi siya gaanong mainit, hindi siya gaanong malamig. Tama lang.
So, sa mga hindi pa po pala nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, Bisdak Lyn L V O F W Adventures, huwag niyo po kalimutan guys na i-hit ang subscribe button para naman po madagdagan yung aking subscribers. Maraming salamat. At huwag niyo kalimutan mag-like and share guys, comment. Then, syempre, itap niyo po ang notification bell para po updated kayo tuwing may bago po ako panibagong upload videos. So, isa lang to guys sa mga place na napuntahan ko nga dito sa Taiwan Park. Kung gusto nyo mag-relax guys. Tapos yung iba naman dito na mga katulad kong caregiver, mga nag-aalaga. Ayun, dinadala nila dito yung kanilang mga alaga. Lolo, lola, kahit mga naka-wheelchair na guys, tinutulak-tulak nila para dito mamahinga. Ayan. Tapos marami naman ditong maupuan guys. Unli upuan dito. Nakaka-relax talaga. Marami ditong makikitang mga matatanda. Karamihan matatanda talaga. Nag, yung iba nagmamaritisan. <laughs> Oo, mga kapwa, mga matatanda nagmamaritisan. Tapos yung mga nag-aalaga naman, yung mga caregiver, ayun, nagkakilala-kilala dito sa park. So sa mga nagtatanong kung maganda ba dito sa Taiwan, kung mataas ba ang sahod sa Taiwan, kung hindi ba pagod ang trabaho dito sa Taiwan, at lalong-lalo na hindi ba daw mapang-abuso ang mga amo dito sa Taiwan? Isa-isahin ko po yan guys. Una, maganda sa maganda dito sa bansang Taiwan. Factory ka man or caregiver, mga nag-aalaga ng matanda katulad sa akin, mga nasa nursing home, maganda sa maganda. Pagdating naman sa sahod guys, is hindi patatalo ang Taiwan. Hindi nagtagal ang mga Pinoy dito kung hin-, mababa ang pasahod. Malaki ang pasahod dito sa Taiwan guys. Sa mga baguhan na mga caretaker, last year lang tumaas yung sahod. Ang pinaka-minimum, minimum lang po yan guys, hindi pa po kasama yung overtime na four Sundays in a month or five Sundays. Ang minimum dito sa mga baguhan na katulad kong caregiver ha, is nasa twenty thousand N T sa pira po dito, sa pera dito, sa money dito sa Taiwan, N T. So, equivalent po yan guys sa piso is nasa mga thirty-six around siguro. <gasps> Plus, may overtime pa po yan guys ng four Sundays. So, umaabot sil- sila yung mga baguhan ng kulang-kulang forty thousand sa peso. Depende po sa palitan. Minsan umaabot ng forty plus. Okay? Sa mga factory workers naman guys, ang minimum lang po is twenty-seven something, twenty-seven thousand. So, umaabot po yan ng kulang-kulang fifty thousand. Kung sa factory is maano yung pasahod, I, I mean yung O T is umaabot sila ng sixty thousand to seventy thousand sa peso. O, diba? Tapos, yung karamihan naman sa nagtatanong about sa mga ugali ng mga employer is ma, ma, mababait po yung mga Taiwanese, hindi po sila mapang-abuso. Then, kung ang trabaho naman is pagod, siyempre may time na pagod, may time na petiks. Hindi naman din magtatrabaho tayo, no? Hindi naman din tayo sasahuran ng ano, na hindi tayo mahihirapan. Siyempre, pag magtrabaho, mahirap talaga. Kasama yan sa buhay. So, salamat guys sa, ano, sa mga nagtatanong sa akin na yun nga, yung mga kung okay ba ang sahod dito, kung okay ba ang bansang Taiwan, yung mga amo is okay ba, yung trabaho ba is hindi mabigat, ganyan. So, maraming maraming salamat guys sa mga uh, nagtatanong. Sana nasagot ko ng maayos yung inyong mga katanungan. Wala pong ik-ik po yan guys pagdating sa sahod, ganun po talaga ang minimum dito. So, sa katulad namin na medyo matagal-tagal na at hindi masyadong kuripot yung aming mga amo pagdating sa sahod, so, secret na lang po yan. <laughs> Basta ang minimum, yun na yung sinasabi ko. Sa caretaker is nasa mga thirty thousand plus sa peso. Kulang-kulang forty. So, parang pumapatak na thirty-seven thousand sa peso. Depende po yan sa uh, amo. Basta yun ang minimum. Pagdating sa factory naman guys is yun din ang minimum. Depende na rin kung hataw sa O T. Pag hataw sa O T, pumapatak sila, pumapalo sila ng sixty to seventy thousand sa peso. So, maraming maraming salamat guys sa mga tumatangkilik sa ami, sa aking YouTube channel, Bisdak Lyn L V O F W Adventures. Maraming maraming salamat guys. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, ulitin ko po, paki-subscribe na po. Malaking tulong na po ito sa akin. So hanggang dito na lang guys. Hanggang sa susunod po na aking videos na i-upload. Maraming salamat. Bye guys!